Hello, sir.
Hello, sir.
Opo. Sir, nasend ko na po.
Ano po, bitin po kayo dun sa part 2. Eto na po yung part 2, guys. Siguradong, siguradong, siguradong mabibighani ka kung ano yung maisasagot ng ating, akala niyo siguro maloloko niya tayo, pero siya yung mamaloloko. Kaya panoorin mo to, part 2.
Hello, sir.
Hello, sir.
Opo. Sir, nasend ko na po.
Okay, na-take niyo na? Okay, ganito ha. Sa inyo lang yung tawag ko kasi may inasikaso pa akong papers.
Opo, sige.
Okay?
Opo, sir.
Ay, sige. Sige po, sir. Bye-bye po. Magandang hapon. God bless po.
Okay.
May God bless. Laban.
Wait ko lang po, sir, yung feedback, sir, ha.
Ay, sige po, sir. Sige.
Salamat po, sir.
Sige po, sir. Walang anuman po.
Pinakinggan nyo kung ano yung sinabi nung ano ba yan? Pangalan nun? Roger, Robert, Robert. Kaya siguro naghihinala siya kung sino yung tumawag. Pero tatawag ako ulit para kunin yung premyo ko na 280,000, guys. Kaya abangan natin yung part 3 in case may part 3 pa to, guys. Okay? Ayan, ingat kayo ha. Alam nyo na. Ingat kayo pero abangan nyo yung part 3 kung ano mangyayari. Okay? Bye!